Umpisahan po natin itong ating pag-aaral ngayong gabi, yung guro na dapat magturo ng tunay na doktrina ng ating Panginoong Hesus upang tayo'y makatiyak sa kaligtasan. Kailangan kasi natin ito eh. Pagdating po kasi sa kaligtasan, maraming usaping dapat na malutas eh. There are so many issues in, involved in the uh, issue of salvation. Marami, iba-ibang mga relihiyon, iba-ibang iglesia, iba-ibang tagapagturo. Sa Muslim, si Muhammad. Sa Seventh-day Adventist, the authority that they acknowledge is Ellen G. White. Sa Iglesia ni Cristo, ang sugong si Manalo. Yan. Yun ang nagtuturo. Sa Katoliko, ang pangkalahatang nagtuturo raw ay ang Papa sa Roma. Sinasabi yan ng Aklat Katoliko, mga kababayan, na ang nagtuturo, nagpo-promulgate ng mga dogma, mga kung ano-anong mga turo ng Iglesia Katolika ay ang Papa sa Roma. At huwag kayong magagalit, hindi po pang-aatake ito. Ito po'y pagsasabi lang ng totoong nasa liksik namin sa relihiyon.